Hello, food trip is real na naman. Kagigising lang namin mga moms. At nandito na lang kami sa jeep. Kakain pa lang kami. Kagigising namin. Hindi na ako nagbihis eh. Nagpabango na lang. At saka si Daddy Troy, natulog kasi pagkadating galing work. Hanap kami ng pakakainin.
Dapat iba na lang tumakbo na mayor sa Caloocan.
Kasama namin yung mga... Kami lang yung pasahero dito sa jeep. <laughs> Kami lang. Punta kami ng Maisan ulit. Maisan, Valenzuela. Kakain kami doon.
Iyak ka.
At ayan mga mamshi, traffic. Traffic na traffic na naman, hating gabi na. Kasi may ginagawa na naman na daan. May bagong project na naman ng mayor. <laughs> Char. Ayan. Ayan, tambak. Dito ulit kami. Na traffic sa binabaan namin <laughs> kanina nung nasiraan natin jeep na sakyan namin kanina umaga. Traffic. Ayan mga mom. Bago na naman ginagawa. Kanina pagdaan namin kanina umaga wala pa to. Inumpisahan lang ng hating gabi. Ayan.
Mag-uli ka na si mama.
Andito na tayo sa loob ng B G C Terminal, Valenzuela. Ito yung mga bus na bumiyahe sa EDSA, yung mga carousel. Dito yan pinapark sa loob ng B G C. Kailangan kasi lahat ng jeep papasok dito. Ayan. At saka yung mga biyaheng Monumento, biyaheng Trinoma, dito po yan. Ito lang yung terminal. Ayun pa po yung kabila. Ayan. Ito lang yan sa B G C. Valenzuela. Sa Valenzuela Gateway Complex. Ayan. Terminal lang mga tricycle naman dyan. Ayan. Paikot eh. <laughs> Gabi. Natulog kasi kami hapon. Pagkatapos na tayo kumain kanina ng mga madalas stress. Tapos dumating ako kapatid ko galing nagpa-medical. Natulog ako. Tapos dati din dumating. Mahapon na rin paggabi. Natulog. At saka, hindi kami nagsaing kasi dapat kakain na talaga kami sa labas. Yun ang trip nila dito rin sa amin. Ayan. Waiting. N L E X na dun sa kabila, mga mom. Ayan, N L E X na po yun doon sa kabila. Uh, ayan, toll gate po yan. Papuntang Bulacan, Pampanga, lahat, Tarlac, Pangasinan, M. <laughs> Yan doon. Balak namin sana kanina magsanggip. Yung Morayta lang na sanggip. Kasi nag-trade si Daddy Troy. Kaya lang, natulog ako. Akala ko ng antok ko kanina. Kaya ayaw ko talaga lumabas. Eh ngayon, ang oras na time check, twelve ten A M na ng umaga. Madaling araw, hating gabi. Kaya balik na po tayo. Paso bigla. Pasok. Alikot! Ang bilis sa patakbo ng ano? Ang bilis sa patakbo ng jeep. Kami lang kasi pasahero. Ayan. Sige, mamaya na lang mga Ayan mga mom, nakababa na kami ng jeep. Nandito na kami sa <laughs> Jollibee. Walang kasawang craving si Jollibee. Wow, cravings. Oo. Na.
Ito na naman kami. <laughs> Gulo na buko. Sabog. Ano, order na po kami. Ako, dine-in po kami. Tatlo po ano, C five, yung one forty-seven po. Ay, aray ko, yung anak ko, ayan, magbabayad na kami sa machine lang. Anak ko napakakulit, di mapakali. Parang kitik-kitik. Kaya kinuha ni Daddy tuloy yung sukli. Okay na, wait lang yung resibo. Okay, thank you. Anak ko napakakulit. <laughs> Oh, Trisha. Napakalit. Hello, hello. Trish. Hello, sige. Uh, anak ko hindi mapakali, nakakaasar. Ang sarap kukungan eh. Wala naman tugtog, sayaw ng sayaw. Ay, Diyos ko, grabe. Anak na to. Yan ang epekto ng Promel. Hindi na naman siya. Oh. Ah. Oh, ilagay na sa hiker. Para manahimik.
Wow, upo na siya.
Dapat meron na lang daw yung gatas. Diyos ko. <laughs> Kasi lalo magiging hyper yun. Si Sia na girlfriend yan dati. Tama, ayaw niya kasi nakakulong na siya eh.
What is this chocolate?
Trisha.
Three.
Buko. Tingnan, tigwasan na girl. Ay, nako, Trisha. Tingnan mo naman. Ayun, mga mamshi. Ang bilbil kasi hindi pantay na. Ng mga ma'am. Ayaw manahimik sa upuan. May baby kasi sa kabila, kaya tinatawag niya. Hi! Hi, Kadali! Hi! Mix and match pa po yung eighty-eight pesos, yung um, Jolly Hotdog na may hindi, dine-in pa rin. At saka, ang ano niya, sundae. At saka, isang, yung mango jelly sundae rin, isa. Oo. At saka yung mini chocolate na twenty-five pesos. Tatlo nun. Ay, sorry. Yung sukli. Ayan ang mga momish. Bye-bye. Kakain na kami mga momshi. Ano si Jillian? Walang ulo. Hi!
Di ba ito naka-play?
Kakain na kami at malalobat na ako. Alam mo yung trip namin mga momshi, bumili kami ng kanin sa labas. <laughs> At waiting pa namin yung ibang order. Yan lang mga moms. Bye-bye! Thanks for watching. Kain tayo.